Assalamualaikum. Sa ngalan ng Lungsod ng Quezon, nais kong ipaabot ang aking mainit na pagbati ng Eid Mubarak sa ating mga minamahal na kapatid na Muslim. Matapos ang isang buwang pag-aayuno, ngayon ay sabay-sabay nating ipinagdiriwang ang Eid al-Fitr, isang araw ng pasasalamat, pagsasaya at pagkakaisa. Mas naging makabuluhan ang araw na ito dahil bago pa man tayo nakarating dito, pinatibay na ito ng inyong mga sakripisyo at pagbibigayan na nagkaloob naman sa inyo ng di mabilang na mga biyaya. Ngayong pagdiriwang ng Eid al-Fitr, huwag sana nating kalilimutan ang mga natutunan noong mga araw ng Ramadan at ipagpatuloy na gawing gabay ang kabutihan, pagkakawanggawa, pagmamalasakit, pagkakaisa at pagmamahal sa isa't isa. Kinikilala at ipinagmamalaki natin dito sa Lungsod Quezon ang mayamang kultura at pananampalatayang inyong ipinamalas. Naway mapuno ng kapayapaan, pagmamahal at kasaganahan ang inyong tahanan sa araw-araw. Hanggang dulo, walang iwanan sa ating hanay. Muli, isang masaya at pinagpalang Eid Mubarak sa inyong lahat.